Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang umaga po mga ka-network. Para sa mga kapatid nating mga Kristiyano, katutubo at iba pang lahi na naninirahan sa labas at loob ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ngayon ay araw ng December twenty-six, twenty twenty-four at ikadalawamput apat sa Jumada al-Awwal fourteen forty-six sa Hijri. Ito po ang programang Bangsamoro Ka Saan Ka Man, tumatalakay sa mga programang positibong pagbabago ng Bangsamoro. Hatid sa inyo ng himpilan ng Bangsamoro Multimedia Network. Talos kano, bulos kano, lanjal kamo mga kabangsamoro sa mga sumusubaybay ngayon sa ating live streaming. Sa ngalan po ng Office of the Chief Minister Honorable Ahod Balawag Ebrahim at ng Office for Other Bangsamoro Communities o kilala bilang O O B C na pinangungunahan ni Sir Noron S. Andan, ang Executive Director. Gayon din ang buong pwersa ng B M N Production Team na pinangungunahan ni Ma'am Faidia Samanudi Ahmad, Executive Director, at Sir Tu Alid Alfonso ang chairman nito. Kami po ay nag-aanyaya sa lahat na manood at makinig sa ating programa ngayong araw ng Huwebes, December twenty-six, twenty twenty-four. Bago ang lahat mga ka-network, huwag kalimutang i-like and share ang ating official F B page, Bangsamoro Multimedia Network, upang mas mapalawak natin ang pagbibigay kaalaman sa ating Bangsamoro community. Ngayon umaga ay ating makakasama live na live sa ating B M N Studio ang ating guest na nagmumula sa Office for Other Bangsamoro Communities na si Professor Noron S. Andan, ang Executive Director ng O O B C, at si Ma'am Ramla M. Manguda, ang Record Officer na O O B C. Magandang umaga po ma'am and sir. Bago ang lahat, ang inyong pagbati po sa ating viewers and listeners po.
Yes, uh, magandang umaga naman, no? Uh, una sa lahat, uh, ibabato muna natin yung salam sa ating mga viewers at saka listeners. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Uh, kami ay uh, unang-unang nagpapasalamat sa pagkakataon ito na umabot tayo ng finale, no?
Yes, sir.
Sa katapusang episode na to, pangwalong episodes po natin, no? With the partnership of Bangsamoro Multimedia Network at ang Office for Other Bangsamoro Communities, umabot tayo ng uh, ganitong pagkakataon.
Kayo po, ma'am, may mga, uh, ano po ba uh, nais na sabihin po?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kabangsamoro, magandang umaga naman po sa lahat ng mga families, friends, at sa lahat po ng nanonood sa uh, talk show na to or sa programang ito. Um, again, magandang umaga po sa lahat.
Uh, magandang umaga po sa atin lahat, no? Uh, ma'am, sir, maaari niyo po bang i-pahayag sa amin kung ano po yung mga lesson learned ng O O B C at Ways Forward patungkol sa mother activity ninyo na mapping and needs assessment?
Yes, uh, lesson, lessons learned. Ibig sabihin, marami-rami, ano?
Yes, sir.
Uh, una, uh, dahil unang uh, major uh, operation ng office yan, uh, tatanggapin natin na maraming mga kakulangan, uh, maraming hindi na-meet, subalit sa kabuuan, alhamdulillah, no, tawfik ng Allah, umabot din na uh, masabi natin ang O B C Mana as one of the major P A Ps ni O O B C ay nagiging matagumpay sa dalawang rehiyon, no, inikandak natin.
Alhamdulillah.
Nagmula sa Region nine, uh, Zamboanga Peninsula, hanggang sa Region twelve, yung Soccsksargen. So, isang lesson doon na natutunan ay uh, kinakailangan ay uh, magiging buo yung team. Kasi kung individual ang pagtrabaho, hindi po madaling uh, trabaho ang pag-conduct ng research tulad ng O B C Mana or other Bangsamoro communities mapping and needs assessment. Kasi uh, just imagine, buong ang coverage ng MANA, mapping and needs assessment, ay uh, buong region. No? Iba-ibang really, uh, rel-, uh, probinsya and muni-, municipalities at iba't ibang guest na natin, yung participants natin. Pero ang sinisiguro natin doon ay uh, yung inclusive na participation ng uh, nakakaraming leaders tulad ng uh, local government units, yung appropriate line agencies ng uh, national government, uh, uh, sabihin natin appropriate line agency tulad ng P S A, tulad ng N E D A, okay, tulad ng, uh, ng uh, iba pang offices na masabi nating magiging collaboration ng national agency at ng opisina natin o maging ang mga ministries or offices and agencies ng Bangsamoro government. So bilang coordinating and facilitating office, uh, yun ang pina-, ginawa natin, sinisiguro natin na including the stakeholders in the community na magiging pa, ano yan, participatory yung uh, approach natin sa pag-conduct ng O B C Mana. Okay?
Ah, sir, given po ang dami ninyo ng ah, nagawang implementation, ano naman po yung ah, ways forward ng O O B C sa susunod pang mga taon po?
Yes, uh, by twenty twenty-five, twenty twenty-five, inshallah, marami-rami tayong uh, pinaplanong gagawin pa. Ano? Maliban pa doon sa naka-, nasimulan na na mapping needs and assessment, tapos yung collaboration and uh, consultation na gagawin ni O O B C.
Yes.
So, lilipat lang kami sa ibang region. No? Meron din kaming after conducting of the O B C Mana uh, sa region uh, nine and twelve, ay uh, ibabalidate pa namin yun, ikukonsulta pabalik doon sa kung area saan kami, saan naganap yung O B C Mana. Pang sa ganun ay uh, magkaroon kami ng konkretong uh, database management system. Uh, anong kaimportante po nung database manage- management system?
Yes.
Yun na yung magiging data na pwede namin itatapon doon sa anong ministry ang mayroon gustong ihingi at yun ang magiging pag, pagbabasihan ng lalaanan nila ng pondo.
Tama.
Upang maganon ay halimbawa, uh, kahit two percent lang ay pwede ilaan ng uh, isang ministry, yun ay intended for the other Bangsamoro communities. Then, uh, pangalawa, uh, ikukonsulta at ibabalidate yan pabalik doon sa stakeholders na nagiging kabahagi ng pag-conduct ng O B C Mana. Maliban pa dyan ay uh, iniisip po namin ay uh, dahil may mga ilan ding nagawa at gagawin pa, tulad halimbawa pag turnover ng, uh, ng extension office namin, no?
Yes.
Medyo lumalaki. Sabihin natin, kailangan malaman ito ng ating mga listeners at mga, mga kapatid natin Bangsamoro na sa labas na hindi po tumahimik lamang po si O O B C.
Alhamdulillah, sir.
Sa liit ng opisina at sa liit din ng personnel ng O O B C, kami po ay dibdiban na ginagawa namin, ginagampanan po namin ano ang magiging, nagi-, magiging papel namin upang maitaguyod at uh, masabi natin anong programang meron si Office of the Chief Minister ay magampanan namin, ano yung papel namin doon. Okay?
Napakaganda, sir, no? Kayo po, ma'am, may mga karagdagan po ba kayo about po sa ways forward ng O O B C po?
Ways forward ng O O B C. Um, siguro yung maidagdag ko lang dun is uh, dun sa ano, dun sa uh, as of now is napasok na sa ano ng O O B C, sa A O R ng O O B C ang Sulu. So, uh, Yun nga, ways forward is magkakandak kami dun, inshallah, ng uh, coordination and consultation muna. Pero uh, hindi pa muna uh, O B C mana, hindi pa mana kasi hindi pa, first time pa lang, baguhan pa lang sila sa O B C.
Yes.
Actually, yun nga, hindi sila nawala actually sa B A R M M.
Mm.
Oo. Uh, sa isip ng mga tao lang siguro, pero uh, in realidad, hindi kasi napunta naman sila sa O O B C. So, B A R M M pa rin. So, in short, yung assistance makaka, ano pa rin sa kanila, inshallah. So, parang yun lang po siguro.
Yes, bilang ka- karugtong ng West Forward ba? Kasi West Forward na, Forward nga sa twenty twenty-five.
Yes, sir.
Hindi lamang kung sabihin nila hanggang Region ten and eleven lamang ang uh, kakayahan, ang kakayanin ng uh, pondo na ibinigay ng M F B M sa amin ay i ano na namin yan, gagamitin namin na upang hindi lamang si Region ten at saka Region eleven ang kakayanin namin na uh, sa twenty twenty-five, inshallah ta'ala. Mm.
Hanggat kaya po, no?
Hanggat kaya at may pondo, no?
Yes, sir. So, sir, mayroon bang planong mag-monitor and evaluate ang O O B C sa pagtatapos makuha ang listahan ng programa na simula twenty twenty hanggang ngayon na ano po, uh, implementa at i-implementa pa lang po para sa other Bangsamoro communities?
Yes, isa yan sa nito tinututukan ng opisina ngayon, yung institutional strengthening, ano?
Mm.
Specifically on the M and E system.
Yes, sir.
Kasi paano natin masabi na ang uh, lahat ng nailabas na serbisyo ay uh, nagiging tumpak, nagiging makabuluhan, kung hindi natin i-establish yung M and E system. So, isa yan sa pinapalakas natin uh, with the uh, kakayahan ni Brother Rosman Musa, yung D M O natin, D M O three natin, ano? Uh, bibigyan natin yung expertise niya kung paano ma-stabilize yung tinatawag nating M and E system ng opisina. Mm.
So, uh, kayo po ma'am, may mga masasabi po ba kayo about po sa imple- pag-i-implementa at i- i-implementa pa lang po ng O O B C?
Well, doon sa pag-i-implementa ng ano, ng uh, O B C mana, kamo.
Yes, ma'am.
Um, hopefully, yung target natin this twenty twenty-five, yung hindi napuntahan, especially doon sa ano, doon sa region uh, ten and eleven, um, padagdag na naman yung Sulu na hopefully, uh, kahit hindi man ma-implementa doon sa Sulu this twenty twenty-five, um, doon sa dalawang region na yun, uh, yun po yung tina-target natin na mai-implementa din po.
Mm.
Ngayong araw po, tinalakay natin yung mga lesson learned ng O O B C, kung ano yung mga ways forward po, no? Ah, sir, ma'am, meron po ba tayong nais na ibahaging saloobin o mensahe sa inyong mga taga-suporta at sumubaybay po sa inyo sa ating mga probla- ah, programa po? Nasa inyo po ang oras.
Ah, saloobin ng mga taga-suporta.
Yes, sir.
Actually, uh, uh, kami ay inikayat po namin yung taga-suporta, yung mga magiging advisor ng opisina, ano?
Yes. Tama.
Kasi alam kong maraming uh, magagaling na mga leaders natin na pwede sila magsumite ng kanilang advice, either solicited or unsolicited na advice, ay tinatanggap po namin yan upang mapalakas yung kakayahan ni O O B C.
Maganda.
At in return ay maibalik natin yung anong mandato, okay? Uh, anong function ni O O B C. Okay, uh, ang uh, saloobin na sinasabi natin ay hindi natin maiwasan, mayroon din mga constituents, mga uh, mga kapatid nating Bangsamoro, na hindi naman masama ang uh, kanilang saloobin, kundi nagtatanong lamang sila uh, dahil din sa kakulangan ng impormasyon na hindi nakakarating sa kanila.
Tama po.
Isa yun sa importanteng makarating sa kanila ay uh, yung mensahe ng mga leaders natin na sila ay kabahagi ng gobyerno. Kahit ganun pa man ay sila ay matatagpuan sa labas ng B A R M M territory. Pangalawa, yung serbisyong mayroon si B A R M M na pwede niyang extend palabas.
Yes.
Pero ganun pa man ay hindi kayanin ng isang bago lang gobyerno, uh, especially na under transition period pa po ang uh, gobyerno natin, ay hindi kayang sabay-sabayin.
Yes.
Okay? Ang ibig pong sabihin dito, uh, may nakalaan dyan, pero hindi mangyaring na, hindi mangyari na sabay-sabay na may deliver yung service yung mayroon si B A R M.
Yes. Tama, sir.
So, especially kung itong taon na to, pag nasa loob ng menu yung services na pwede ilabas, ay hanggang dyan lang. twenty twenty-five. Then maghantay naman tayo for another round, fiscal year, no? Uh, for twenty twenty-six, ibig pong sabihin dito, ang inihikayat ko dito, yung mga taga-suporta at ng uh, Kabangsamoro, na huwag tayong mawalan ng pag-asa kasi ganun din ang pagkasabi ng mga leaders natin. Kasi simula pa lang natin, huwag kayong mag-alala at kayo ay hindi, hindi iiwan ng gobyernong Bangsamoro. Inshallah ta'ala.
Inshallah. Ah, tama no, sir. Napakaganda po kasi at least po, kahit po yung nasa labas na po ng B A R M, ramdam nila po na meron pa ding ah, gustong tumulong at sumuporta din po sa kanila.
Yeah.
Kayo po, ma'am, baka may gusto po kayong mga karagdagang nais na sabihin din po sa ating mga tagapakinig.
Yes, ma'am. Uh, dun sa mga taga-suporta po ng O O B C, sana po huwag po silang, huwag po kayong magsawa sumuporta po sa O O B C kasi yun nga, um, Kauumpisa pa lang po ni O O B C. Kumbaga parang kumbaga uh, dun sa dun sa iba naman, huwag din sana silang uh, kumbaga mainip na maghintay dun sa mga dun sa mga uh, assistance kasi po kami po dito sa O O B C, ginagawa po namin ng lahat para po yun nga, maibigay yung dapat ibigay sa kanila, maiparating yung dapat maiparating. So sana naman po yung sa lahat ng taga-suporta ng O O B C, yun nga, huwag sana silang magsawang sumuporta. Sa ano, yun lang po.
Maraming maraming salamat, Ma'am, Sir. Thank you po sa paglaan ng oras po sa ating programa ngayong araw. At uh, ngayon po ay bago po tayo magpapaalam, nais ko pong uh, uh, nais ko pong uh, pasalamatan ng ating mga viewers and listeners kay Ma'am Jeraj at kay Raja Mahdi, uh, Sir Jehad Manguda and Umu Adnan, Ryan Ampuan and Nurhaya Donde, uh, kay Ma'am Aisha L. Manguda and Ma'am Umu Fayad. So, uh, may mga nais po ba kayong pasalamatan na mga uh, tanggapan o mga partners ninyo na naging uh, inyong mga viewers and listeners sa inyo pong uh, uh, programa po?
Oo.
And eh, ngayon po, sa inyo po ang oras para po magpasalamat sa inyong nais na pasalamatan, sir.
Yes, mau siguro mauna ka magpasalamat, Bay.
Sige po, ma'am.
Oo, kasi para
Sige. Uh, magpapasalamat. Kami po ay magpapasalamat. Ako pala muna, magpapasalamat since ito na yung finale ng ating talk show, ng ating programa sa uh, taong ito, sa twenty twenty-four.
Yes, sir.
Uh, hindi naman hindi naman finale na talaga, as in, oo, sa taon na ito. So kami po ay magpapasalamat sa mga lahat ng sumusuporta sa uh, programang ito, especially dito sa uh, B M N, Bangsamoro Multimedia Network. Kung hindi dahil sa kanila, wala din po kami dito, di ba? So uh, maraming maraming salamat din dun sa mga families, mga friends na sumusuporta din dito, nanonood, walang sawang nanonood every uh, uh, Thursday, last Thursday of the month, na andyan po sila oh, nag-aabang. At saka dun sa mga, yung iba po nakikinig kung ano pa po yung uh, mga ways forward, kung ano pa po, kung kailan darating sa kanila na naman si O O B C. So maraming maraming salamat doon sa lahat po ng uh, mga tagapakinig kumbaga at saka taga-subaybay ng ano. Salamat.
Kayo po, sir.
Yes, uh, before ako magpapasalamat sa lahat ng tumulong, sumuporta o nagiging partner ng Office for Other Bangsamoro Communities, uh, uulitin ko at lilinawin ko lang sa mga kabangsamoro natin na matatagpuan sa labas ng B A R M M territory na ang office po natin ay uh, coordinating lamang po ito. Facilitating, hindi po ito implementing office. Pero hindi po ibig sabihin na coordinating o facilitating ay walang pwedeng magawa upang magiging uh, yung serbisyo na mula sa Bangsamoro Government ay hindi maipalabas Ayon yun ay naayon alinsunod sa mga polisiya at sa batas, naayon sa batas na kung anong serbisyong pwede ipalabas ni B A R M government papunta doon sa mga Bangsamoro constituents, although na kayo ay nasa labas ng B A R M, ay uh, isa yun sa trabaho ni Office for Other Bangsamoro Communities. Ganun pa man, ay uh, unang-una nagpapasalamat tayo sa ating butihing uh, minamahal na Chief Minister ng B A R M Government, Honorable Ahod B. Ibrahim, sa pagtitiwala at pagbibigay ng pagkakataon na magampanan namin yung anong kakayahan ng O O B C. Uh, pumapangatlong taon tayo sa pag, uh, ano yan, pagpapatakbo ng uh, O O B C at uh, alam po namin na mayroon pang kakayanin, uh, mayroon pa kaming kinakailangan sa kakayahan namin na kinakailangan ma-develop. Kaya nga, isa yon sa napag-usapan na kinakailangan ay ma-strengthen yung kakayahan ng bawat empleyado ng O O B C upang sa ganun ay uh, umunlad at uh, mapaigting yung uh, trabaho. At uh, upang sa ganun ay makumpleto at totally magampanan yung function ni Office for Other Bangsamoro Communities. Nabanggit na kami ay nagpapasalamat bilang partners ni O O B C at ang Bangsamoro Multimedia, uh, Director uh, Five, and her better half, uh, si Brother <laughs> Al, magaling na director din, ano? Uh, sa lahat ng staff na bumubuo ng B M N, si Brother sa head ng techni- technical side. Uh, hindi natin makalagta, makaligtaan, nagiging partner din. Malaking contribution si uh, support to Bangsamoro Transition uh, under the leadership of then Sir Rex, no? Then inassume ngayon ni Professor uh, Rofa and Ma'am Samara, of course, no? Pasalamat tayo kasi malaki talagang contribution niya sa O O B C. Uh, sa lahat ng mga leaders, mga key leaders natin, mga traditional leaders natin na matatagpuan sa labas ng B A R M area kung saan kami ay uh, uh, kami ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Nagiging partner din tan- natin ang Voice F M Cotabato, okay? Sa pangangalaga ni Sir, <laughs> no? Sa Sir To Alfonso at uh, mga kasamahan namin na Talagang hindi magsawa magtrabaho kahit abutin pa yan ng gabi upang uh, matapos ang trabaho. Sa mga mga M O As, ministries, offices, and agencies na nag, uh, nagiging contributor din ng uh, O O B C ay lubos, kayo lahat ay lubos namin pinapasalamatan at uh, higit sa lahat ay nagtayo nagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at uh, nagiging kabahagi tayo sa pagpapatakbo ng gobyernong Bangsamoro at uh, nagiging uh, ano yan, nagiging contributor tayo sa kung anumang kabutihan na mag, nagiging uh, may dulot ng uh, Office for Other Bangsamoro Community. Ganun pa man ay uh, mga friends and relatives at uh, yung mga supporters, maraming maraming salamat at uh, muli magkikita tayo sa another round of talk show siguro by uh, twenty twenty-five inshallah ta'ala. Hanggat hindi magsawa si B M N sa atin. <laughs> No, hindi magsawa ay uh, tayo pa rin ay magiging partners inshallah ta'ala. Viewers from other communities, maraming salamat sa inyo. Sukran, maraming maraming salamat. Uulitin ko. Hindi sapat ang pagkasabi namin na salamat sa inyong suporta. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Uh, ngayon po, dahan-dahan na po tayong magpapaalam sa ngalan po ng Office of the Chief Minister Honorable Ahod Balawag Ebrahim at ng Office for Other Bangsamoro Communities ni Nor- pinangungunahan po ni Sir Noron S. Andan, ang Executive Director ng O O B C, gayon din ng buong pwersa ng B M N Production Team na pinangungunahan ni Ma'am Faidia Samanudi Ahmad, Executive Director, at Sir Tu Alid Alfonso, Chairman nito. Sa head ng technical team, si Sir Mohamedin G. Sulaiman, at ng uh, B M N staff, Ma'am Hasna Bakol and Ma'am Sahara Saban. Inyong, uh, ngayon po, uh, bago po ako magpapaalam, kami po ay nagpapasalamat sa inyong panonood at pagsubaybay sa ating programang Bangsamoro Ka Saan Ka Man. Bago ang lahat, don't forget to like and share our official F B page, Bangsamoro Multimedia Network. Maraming salamat. Ako po ang inyong host, Hanad Saba ng Bangsamoro Multimedia Network. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.